Magandang hapon po. Napatunayan ng dalawang araw na rally na pinangunahan ng Iglesia ni Cristo ang pagkakaisa ng diwa at damdamin ng nakararaming Pilipino na maibangon ang dangal ng bansang Pilipinas na nababahiran ng malawakang korupsyon. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Nagmula pa sa iba't ibang lalawigan sa Luzon, Visayas at Mindanao, pansamantalang iniwan ng marami nating kababayan ang mga bagay na mahalaga rin para sa kanila upang makipagkaisa sa Rally for Transparency and a Better Democracy. Baon-baon nila ang pag-asang mapakikinggan ng mga kinauukulan ang kanilang mga munting hinaing. Ito ang aming nasaksihan. Panoorin po natin ito.
Bilang mamamayang Pilipino na nagmamahal sa bansa, masakit makitang naghihirap ang kapwa nating kababayan sa sariling lupain dahil sa pagkalugmok nila sa baha. Ang dahilan, ang maraming flood control projects ng gobyerno na substandard o kaya naman ay ghost project. Mahigit 100 araw na ang lumipas, ngunit wala pa rin nakakasuhan o napapatawan ng kaukulang parusa sa isyu ng katiwalian sa pamahalaan. At ang nagkakaisang hinaing ng mga mamamayang Pilipino tungkol dito ay papalakas ng papalakas. Kaya isinagawa ang two-day Rally for Transparency and a Better Democracy na pinangunahan ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand. Gaya ng nilinaw ng mga nanguna sa mapayapang pagkilos, hindi ito pakikialam sa politika, kundi pagpapahayag ng damdamin ng maraming mamamayang Pilipino, dagdag ang tinig ng Iglesia ni Cristo na magkaroon ng hustisya hinggil sa isyu ng katiwaliang kinakaharap ng pamahalaan. Ang ating bansa ay hindi lamang nilulumpo ng mga kalamidad, kundi nilulumpo rin ng mga magnanakaw. Isa yan sa mga pahayag sa programang inihanda ng Iglesia ni Cristo na nanawagan ng transparency, accountability, justice at peace.
Ilang Pilipino pa ba ang kailangang sumigaw? Ilang Pilipino pa ang dapat mahirapan bago makita ng gobyerno kung ano talaga yung nangyayari sa Pilipinas? Bilang Pilipino, naaawa ako sa mga Kapwa ko mamamayan, nakakagalit doon sa mga nangunguna dito sa itaas.
Kasama ang nagkakaisang tinig ng mga kababayan natin mula sa iba't ibang probinsya, hindi lamang dito sa Luzon, kundi pati sa Visayas at Mindanao.
Baka ho kasi hindi nila naririnig yung tinig ng mga nasa Visayas part, no? Di lang po kasi buong Luzon ang apektado, kundi buong Pilipinas po ang apektado. Lalo na po yung karatig namin na probinsya, ito pong probinsya ng Cebu, na lubusang naapektuhan po sa nangyaring bagyo. Sinalahula po nila yung budget. Sinalahula nila yung pagkakataon na maprotektahan sana yung mga kababayan po natin. Sa mga nakaupo po, no, sa gobyernong namamalakad ngayon, magsilbing bukas mata sa inyo ito, yung nangyayari sa amin. Nandito po kami para marinig nyo kung ano yung saloobin ng mga nasa baba. Masyado na ho kasi kayong nangangampante na akala nyo hindi ho kayo mahuhuli. Kitang-kita na natin kung ano yung nangyayari. Kaya mahiya naman ho sila. Pasensya na ho kung pasensya. Pero nagpalami ra sila maayo, pero kita dire nga naa sa ubos, nagkamalisod na tagmaayo. Mao nang mauwaw pud sila, mauwaw pud sila.
Alam nyo, ito lang talagang pinunta namin dito eh, para ma-voice out namin yung mga damdamin namin. Galit na galit talaga kami eh, sa mga nangyayari ngayon, lalo na sa korupsyon na nangyayari ngayon sa ating bansa.
Nandito ako dahil ipahayag ko ang galit ko sa pamahalaan ng gobyerno natin dahil wala silang ginawa kundi magnakaw sa ating lipunan. Naghihirap ang mga kababayan ko sa Leyte. Tapos kayo nagpapasarap ang buhay kung saan man kayo nakapwesto ngayon. Kawawa ang mga kababayan ko na naghihirap sa pinagagawa ng mga gobyerno natin. Grabe ang akong kasuko sa atong gobyerno.
Nandito po kami para ipaglaban po ang ating bayan sa katiwalian. Sobrang galit na galit po. Dahil po yung mga nasa pamahalaan, sa mga may kapangyarihan po, sobrang napakasarap po ng buhay po nila. Samantalang maraming Pilipino po ang naghihirap.
Ipinahayag sa peaceful rally ang pagkadismaya ng mga Pilipino ukol sa pondong dapat sana ay para sa bayan. Ngunit di umano'y ibinulsa lamang ng iilang sangkot sa katiwalian.
Upang maipakita po yung pakikipagkaisa namin sa taong bayan na humihingi po kami ng hustisya sa lahat po ng nangyayari sa bansa natin. Hindi na po kasi biro ang lahat ng nararanasan ng tao sa Pilipinas. Mahirap na nga po yung buhay, ninanakawan pa nila yung taong bayan. Totoo po na papahirap na papahirap yung buhay ng taong bayan. Dinadagdagan pa po nila, mas lalo po nilang pinalalaki yung problema. Yung mga taong mahihirap, tapos yung mga mayayaman, sila yung nagpapasarap sa pera ng bayan. Imbis po na mga mahihirap ay umangat sa kanilang buhay, sarili lamang nila yung iniisip nila. Hindi nila iniisip yung kapakanan ng taong bayan. Kaya hustisya po talaga ang hinihingi po ng bawat isa sa amin ngayon.
Pumunta kami rito para sa bigyang katarungan yung nangyayari sa bansa natin.
Gusto po sana naming ipaabot sa ating pamahalaan na sana mapakinggan yung ganitong mga tinig ng sama-samang mga tao na nagkakaisa sa hustisya para sa nangyayari, transparency para sa katarungan po ng ating mga kababayan na nawalan ng mahal sa buhay, nawalan ng mga ikinabubuhay. Ginagamit po, sangkapan po ang Iglesia ni Cristo para po ilabas yung tinig nila na nasa mga sulok-sulok para na sa ganon mapakinggan naman po ng ating pamahalaan yung daing ng bawat isang Pilipinong naghihikahos.
Naglalayon ang mapayapang pagtitipon na ito upang maiparating sa mga nanunungkulan sa gobyerno na maging transparent sa pag-iimbestiga at mapanagot ang lahat ng mga sangkot upang makamit ang kapayapaan at maibalik ang tiwala ng bayan sa pamahalaan. Eliza Apsay, Rally for Transparency and a Better Democracy Special Coverage.
Samantala, bahagi ng mapayapang rally ang mga mariing panawagan na paulit-ulit na sinisigaw ng libo-libong karaniwang mamamayang natipon sa Quirino Grandstand at Rizal Park sa lungsod ng Maynila. Umalingawngaw ito hindi lamang sa venue, kundi sa damdamin ng bawat isang nakipagkaisa. Kaugnay niyan ang report na ibabahagi sa atin ni kapatid na Reseline Remano.
Hustisya, hustisya sa bayang ninakawan. Bahang-baha na hanggang bubong, pero hanggang ngayon walang nakukulong. Investigasyon, drama-drama, hindi kami mangmang, hindi kami mangmang. INC for Transparency. INC for Accountability. INC for Justice kami. Justice, justice, not just tiis. Ilan lamang ito sa mga katagang isinisigaw ng libu-libong mamamayan sa two-day Rally for Transparency and a Better Democracy na pinangunahan ng Iglesia ni Cristo. Kahit na pabago-bago ang lagay ng panahon sa tagpong iyon, hindi natinag ang mga kababayan nating nasa Quirino Grandstand, kundi lalo pang dumami ang dumalo na nagmula pa sa mga lalawigan ng Luzon, Visayas at maging sa Mindanao sapagkat seryoso silang makamtan ang hustisya sa mga nagaganap na anomalya sa pamahalaan.
Galing pa po kami ng Batangas. Umalis po kami doon, mga kaibigan po. Nandito pa po kami kasi pinaglalaban po namin yung kapayapaan po at saka yung katarungan po na Maging patas po yung ano nila, investigasyon po. Kasi ang dami po nahihirapan na tulad ko po, na isang mahirap. Lumiban lang po ako sa trabaho para makipag-isa po dito. Gusto ko rin po ng kapayapaan. Gusto ko po may managot talaga. Gusto ko po, hindi po maranasan ng mga anak ko po yung nangyayari ngayon. Kaya po ako nakikiisa ngayon dito. Sana po, pagdating po ng mga anak ko, sila po magkapamilya, hindi po umabot sa ganito. Dapat bago na po. Dapat po iba na po.
Bawat mamamayang Pilipino na naroroon, minimithi rin nilang mapanagot ang mga sangkot sa korupsyon sa pamamagitan ng investigasyong hayag sa taong bayan.
Isa po akong graduate ng Information Technology. 10 years na po ako nagtatrabaho dito sa bansa natin. At ngayon, nakikipagkaisa po ako sapagkat kitang-kita po namin yung korupsyon na nangyayari. At bilang isang empleyado, alam naman po natin, buwan-buwan, kinukuhaan po tayo ng tax. Yun po yung gusto namin, magkaroon ng transparency at accountability yung mga nangunguna sa amin para makita rin namin na may pinatutunguhan talaga yung binabayad namin buwis sa gobyerno.
Hinaing ng mga mamamayan na maging patas ang pamahalaan sa pagpapatupad ng batas at huwag gamitin sa pansariling kapakanan ang perang mula sa kaban ng bayan. Resilin Rimano, Rally for Transparency and a Better Democracy, Special Coverage.
Simple lang ang panawagan ng peaceful rally. Ang isulong ng mga nasa pamahalaan ang transparency, accountability, justice at peace. Mga bagay na bahagi naman ng sinumpaan nilang tungkulin sa bayan. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang araw po sa ating lahat.